Hello everyone! Good morning! Hala, ang lamig sa labas, guys. Itinodo ko yung ano yung yung heater. Pero malamig pa rin, hindi pa rin ako kontento kaya nag ano ko ng ano makapal na jacket. So ito yung breakfast ko, guys. Munggo, tsaka nag nag-omelette ako ng itlog. So, kain tayo. So meron ako dito gatas na choco. <laughs> Gatas na choco. Ah. Gatas. Nalagyan ko siya ng konting choco powder. Chocolate powder. Yung ano, Swiss Miss. Kalahating kutsara ng powder. So, kain tayo, guys. Mm. <laughs> Mm. Sarap. Kahapon kumain ako ng ng ano, tawag nito, yung processed food na hindi, I cannot say hindi healthy. I mean, <clears throat> I can say hindi siya healthy kasi processed siya. Kaya, binawi ko ngayon. Kain ako ng healthy foods. Mm. Ah, init ah. Namiss ko maggulay na munggo. Mm. Hindi ko na siya ano, ininit. Kasi mainit naman yung kanin eh. Hindi ko siya nilagay sa fridge. Kasi ang ginawa ko kagabi, pinatay ko yung buong yung heater sa buong bahay. Yung pinaandar ko lang ng heater, yung maliit na sa, exclusive lang sa kwarto. Para tipid sa kuryente. Tapos ito, hindi ko to nilagay sa fridge. Kasi malamig naman dito sa ano, sa loob ng bahay namin. Kasi pinatay yung aircon. I mean, heater. <clears throat> So, hindi siya mapapanis.
Masarap talaga magkamay. Wala akong paki sa mga hindi nagkakamay. Dito ako komportable eh. Saka dito ako nag-enjoy ah. Kaya magkamay tayo. Mmm. Yum, yum. Mm. Thank you guys for watching. Amping kanunay. Bye!